Okay, salamat Tamborsok. Next.
Ma'am, kay naalo ak.
Sos kaalo daw kay kung nangawat ka. Halala na tugbos na.
Ikaw lang ah.
Hala na agad tugbos na.
Uy, hala na, gatugbos na pagpakilala na doon.
Ako ma'am si Dagol taga Sitio Katsarang o.
Ay, sus, upaya, upaya, upaya pagpakilala. Nato nga pinangabgab kasing bubot, may itong kasanhi.
Wara gad po ma'am.
Okay, wala man ngayon. Hala, hala, tadong, upaya, upaya pagpakilala.
Ako po ma'am si Dagol taga Sitio Katsarang og.
Okay, palakpakan ta si Dagol. Okay, salamat, Dagol. Next.
Hello mga classmate, ako po si Tabibang, ma'am.
Dako-dako daw ang boses kay malabubot mo lalat sa nanabati. Hala daw, utro ha.
Ma'am, ako po si Tabibang.
Okay, ikaw si Tabibang. Next.
Hello po mga classmates! Hello po! I am Buranday and I live in Barangay Katsarangha.
At ang aking motto, kung kaya ng iba, ipagawa mo sa kanila. Kanang kahubiyaan nanin imo gibibiliban nga motto.
Kay ma'am, naniniwala po ako sa kasabihan na ang batang masipag, paglaki katulong.
Confirm, hubya ka nga.
At naniniwala pa po ako ma'am sa isang kasabihan na di bali ng tawaging tamad, at least di naman po pagod.
Sit down. Damo sa minahibabaroan, puro la kanan mga kahubyaan.